Halos hindi na makilala at naaagnas na. Ganito nadatnan ng mga pulis ang bangkay ng dalawang lalaki sa Barangay Linmansangan, Binalonan, Pangasinan noong 3 ng Nobyembre. Nakita at inireport ito ng isang residente sa lugar.
Kasi yung place po na yun is damuhan. Damuhan siya, may mga lalaking damo, may mga saging doon at bihira po yung tao na pumupunta doon. Malayo po dito sa highway. From highway po kasi yon, it takes 300 to 400 meters po yung kung saan po natagpuan yung mga dalawang bangkay.
Sa investigasyon ng pulis, posibleng itinapon lang sa lugar ang mga bangkay. Malaking palaisipan pa ang pagkakakilanlan ng mga ito.
Sa ngayon po, nagka-conduct po kami ng investigation pa. May mga investigador po natin kung sino yung may mga hagip na CCTV doon sa malapit sa area just in case na mayroon man hagip kasi doon tayo magkakaroon ng lead.
Inilibing na ang mga bangkay habang gumulong na rin ang malalimang investigasyon sa naturang krimen. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.